Mabusisi si Ate Cherry sa pagbili ng mga appliances sa kanyang tindahan maging sa loob ng kanyang bahay. Para sa kanya, mas mainam na raw na gumastos ng malaking halaga para sa kalidad na produkto. Tinitingnan niya rin kung ang produkto sumusunod sa itinalaga ng batas, partikular na mga dinidikit na sticker o ICC stickers.
Kailangan pag namimili ka ng mga appliances, kailangan usisain mong mabuti kung yung quality, number one yun. Tsaka yung, minsan din sabi nila kasi dun sa tatak, like Standard, ganun, Hanabishi, ganun. Pero kailangan suriin mo talagang mabuti para hindi siya mag-cause ng fire, lalo na dun sa mga wire, ganun.
Mainam na daw ang pagiging mabusisi sa pagpili kesa magsisi sa huli.
Ay, kahit sino naman po, takot po talaga. Pag nag-cause yan ng fire, syempre, lalo na ako, nangungupahan ako. Yun, nakakatakot. Lalo na ngayon, parating ang March, summer, ganun. Kailangan, pag may sinaksak ka, lalo na yung mga charger, ganun, kailangan huwag masyadong mag-over.
Ang ICC sticker o Import Commodity Clearance ay hindi na bago para sa mga consumer. Madalas kasi itong makita sa mga binibiling produkto gaya ng mga pailaw, electronic appliances, maging sa automotive parts. Palatandaan daw ito na sumailalim ang produkto sa safety and quality standards at nasuri na ligtas sa gamitin ng publiko ayon sa Department of Trade and Industry.
Kung yung mga produkto na yon, if they bear that PS mark or ICC sticker, it's an indication na dumaan sila sa required na safety and quality procedure that we are imposing sa DTI.
Sa kabila nito, mayroon pa rin mga establisyemento sa Cordillera ang hindi sumusunod dito. Katunayan, 58 establisyemento na ang binigyan ng DTI Cordillera ng Notice of Violation sa paglabag sa Republic Act No. 4109 o ang Standards Law at Republic Act No. 7394 o Consumer Protection Act. Sa bilang na yan, 45 ang nasampahan ng kaso at pinagmulta, mas mataas ng 10% kumpara sa nagdaang taon.
As to the penalties being imposed, as mentioned by our regional director earlier, we are imposing or we have been imposing penalties, and aside from that, kailangan din po na i-confiscate natin yung mga uncertified na mentioned products because we don't like that these products will reach the market and then mabili ng mga consumers.
Nagpapatuloy naman ang information dissemination ng Bureau of Fire Protection, lalo na sa mga appliances na walang ICC sticker. Posible kasing pagmulan pa ito ng sunog.
Sinisigurado natin na ating mga kababayan ay naiintindihan ang panganib na dala ng sunog, hindi lamang sa sarili nila, Hindi lamang sa pamilya nila, kundi sa buong komunidad.
Ang sinumang lalabag dito ay maaaring maharap sa kasong paglabag sa Republic Act No. 7394 o Consumer Act of the Philippines na may karampatang multa na 1,000 hanggang 10,000 piso at pagkakakulong na hindi bababa sa 2 buwan hanggang 1 taon. Jose Robert Inventor, RNG News.